Ano?
Ayan, pinapainom na ni Ate Chloe ng gamot si Ram Ram.
Ano meron na? Ano yan?
Sige, sabihan ko na lang siya.
Isang kutsara. Inom gamot.
Oo.
<laughs>
Matatapon?
Yan. Malaki ba yung kutsara mo, Chloe? Yan, painumin mo na. Dali. Inom.
Okay.
<laughs>
Sige, sige. Tawagan ko siya ngayon. Oo. Kaya, kasi kaya tinawagan ko siya kasi yun, for sure, maraming
Wala na ako kasi. Hindi ko naman ganito.
Agang na to, nakaisang pitchel na si Ellie ng water. Mm.
Ate!
Oh.
Bakit kuha na lang yung bigas kay Ate Lo? Naghahanap ko sa ano.
Oh, ano bang binili niyo? Ay, oo nga. Oo nga, ba't? Kunin mo, kunin mo kay...
Nagluluto na ng ulam para mamaya.
Para magsasaing na ako. One,
Nakalimutan ko pa magsaing, kaya ito magsasaing na muna ako.
two, two, three, three,
Tignan mo! Ang dumi ng paa niya.
four,
At saka short niya! Yeah.
five.
Kailangan namin ng calamansi, kaya ito kukunin na namin itong bunga ng aking calamansi.
Hmm?
May tatlong piraso pa dito.
Nasaan yung isa? Ayun. Saan? Ito. Sige. Hmm, naggupit pa yung dahon. Yan.
Yan ang ulam namin for lunch.
Eh.
Mm. Kakain na kami. Kain po.
Ang pagkain namin. At ay ang pagkain namin. Ang Akin yan.
Ah. Hot yan.
Kumakain na si Ate Chloe at Ate Anjing. Nakataas mama ko pa anay. Pagkatapos kumain, ayan si Ate Ana, naghuhugas ng plato. Nag-uunan pa. Pag nahuhulog kayo niyan, matutulog daw sila. May makakatulog naman kaya.
Huwag kayo maingay ah. Si Eric. Ba't ba ganyan? Pag
Time to merienda na mga pabebe loves.
Kain na tayo.
Kumakain tapos maglaro.
Ayan si Ate Chloe, panay ngiti. Ate Anjing.
Yeah! Yeah! Yeah!
Nandito kami sa may ukay ukay. Napadaan lang kami. Nakasale kasi kaya tingin-tingin. Nagpapabili si Kuya Ram ng sapatos. Busy tong dalawa oh.
Yan yung malalaki.
Sa pagkawala ng relasyon na aking iningatan na ngayon ko lang naramdaman.
Suot lang eh.
Oo, itong dalawa nga.
Dalawa.
Ito yung mga sapatos. Naka-sale sila ngayon.
Ha? Luwagan mo yung ano, sinta. Ano?
Nagsukat na din si Ate Chloe dyan. Maayos naman, wala naman sira. Madumi lang siya kasi yan yung naka-display dyan. one hundred pesos lang, di ba? Napakamura. Kaya yan. Gusto niya yan. Yan na yung bibilhin. Kaya si Ate Ana, walang kasya sa kanya dyan. <laughs> Ang laki ng paa niya. Ayan o, di ba one hundred lang? Ayan na, magbabayad na kami.
<laughs> Tama siya. Ay, si ate. Aray ko.